Hi guys! Good morning! Oh my gosh, what is the face? So, magandang araw sa ngayong araw, pero ang panahon hindi maganda. So, ngayong araw na to is ipapakita ko sa inyo yung a day in our life. So, the time is siguro 9:30. So, magluluto na kami. Nagpapakulo kami ngayon ng munggo. So, guys, ipapakita ko sa inyo yung panahon. Grabe, ang bagyong, alam mo, simula nung dumating ako dito, magwa 1 week na ako ngayong linggo. May pimples ako, grabe. So, masama talagang panahon. Kakatapos lang ng Dodong, si Egay, si Franco. Lahat dito guys, super lakas ng hangin at grabe talaga ang ulan. Yan, lakas talaga ng ulan. Araw-araw yun guys. Umaga, hapon, gabi, ganyan, pabugso-bugso ang panahon. Kaya hindi talaga magandang gumala. So siya, naghawan kami kanina ni nanay ng kaunti, paunti-unti kaysa magbayad kami sa tao ng paghawan ng mga damo. So ayan. At syempre, ang aking kamay is nasugatan. Hindi ko alam kung nakikita nyo. Ayan. Ano ba yan? Kita nyo ba? Ayan, yan. Pati yan ang kamay ko na hawanan. Hindi talaga maiwasan. So, ang sabi ko sa kay nanay, magbili kami ng gloves para talaga for safety. Kasi hindi maiwasan hindi magahit pati kamay, masama ba. So, ayun o, grabe na naman si Franco dito. Last time, di ko na lang vlog, yung si Egay at saka yung dumating ako dito, bumabagyo din eh. Yan, ganyan din kalakas.
Wala na ko dyan ah.
Yan si nanay, gako pili ng malunggay. Ang dilim ng bahay. Parang walang kuryente. So, ayan. Pili kasi magluluto kami ng munggo kasi umuulan. Perfect. Dapat kaya bumili ako ng ano, ng chicharon. Masarap din sana ng chicharon. Pero may baboy kami bigay ng pinsan namin. Yan lang kami, gatong lang kami ng kahoy. Walang kuryente. Hindi kami naglagay dito ng ilaw. May kuryente, hindi kami naglagay ng ilaw. So, kaya madilim. So, ayan. Yan, ito yung, aray kong dilim. Dilim talaga, guys. Pagpasensya na. Yan, nilaga namin karne kasi yung munggo ang laki. Pangmaramihan hanggang mamayang gabi kasi ang aming luto. Ganito dito eh, sa probinsya, lalo na umuulan. Kailangan magluto ka hanggang maghapon na. Para save ng oras at saka hirap mangahoy. Wait, panoorin nyo pala yung aking vlog for nangahoy kami ni nanay. So, abangan yan. Mauuna yun kasi nauna ko yung ginawa. So, yun lang. So, yan muna ang a day of our life. Mamaya, iba-vlog ko rin yung pag kumakain, yung ulam namin. Pag Yan o, yung mga pamangkin ko. Ay, Diyos ko, day!
Manok, pakan.
Ayan. Hi! Bagong paano lang itong yung manok namin. Ilan sisiw nito, Nay? Kasi umuulan, tumatago din.
Sila
15? 10 lang ay.
Sampo na bawasan kanila, ano?
10. Ayan. 10 lang kanyang anak.
Pinisik dami.
Yan ang pamangkin ko. Hi, Nika. Panood din ni Tita Mako. <laughs> Shout out dyan. <laughs> Mga dalaga na yung mga pamangkin ko, guys. Sa mga anak ng mga pinsan ko yan. Tatangkaran na ako, Diyos ko po. So, ayan. Super masama ang panahon. So, mahirap gumala at maraming plano pero nawawala ang plano kasi dahil nga sa panahon. Nakakatamad lumabas, madulas, maputik, mahirap yung daan, mahangin, maulan nga, yun lang. Hirap talaga magplano ng galaan kasi sama ang panahon. So, ayun. Abangan nyo na lang yung mga upload ko. Medyo hindi ako makapag-upload kasi nga mahirap yung signal, hirap ng data. Guys, nauubos yung data ko. For 7 days yung data, nagiging 3 days lang kasi nga ang hina ng signal, ang laki ng kain niya sa MB, gigabytes ng data pag nag-upload ako ng video. Kaya pasensyahan nyo na, minsan lang ako makapag-upload. Marami naman akong bin-vlog, kaya lang di ako makapag-upload. That's the problem. So, ayan, yung mga saging namin. Buti hindi naman kami nung nataan ng mga bagyo. Malakas naman ang hangin, hindi naman super lakas na talagang nawawala yung bubong. Sana, naku Lord. Sana wag naman. Kasi ang mahal-mahal magpaayos na ng bahay. So, yun na guys. Balikan ko na lang ulit kayo pag kumain na kami mamaya. Ayan na guys. Start na kami kumain.
Hi guys.
Sabi, hi guys.
Hi guys.
Walang damit naman.
I don't like munggo.
Wala, hindi naman, hindi ko naman pinapakita eh. Walang damit.
I like
Yung rice, rice. And that's the munggo of the day.
Munggo.
Kasi
Ulan.
Ayaw ko
maulan. Kain na tayo guys.
Kutsara, kutsara. Masarap.
ng munggo.
Kain na tayo. Marami kami sa bahay.
Ayaw ko ng munggo.
Ayaw daw niya ng munggo. Bakit? Di ka kumakain ng gulay.
Wala kang damit. Oh my God.
Borles. Bawal yan. Bad. That's bad.
Wala siya damit kay basa. Galing sa school.
Ulanan. Galing sa school, sa church. Diba?
Ate, ito si Jasmine ng ano?
Aroy, punit-punit. Mahirap na, nay. Pobre na. Punit-punit.
Wa, alas Jasmine ng damit.
Punit-punit. Pobre na ang life. Mahilig sila sa punit-punit. Mas ano daw.
Ang kanyang pamangking tuko. Paano magtuko kay tita? Paano magtuko? Ang pamangking tuko.
Bingaw yan.
Tubi, dan. May tubi ba kita?
<laughs> Saan ang bingaw ng ngipin?
Dan. Bala.
Eh,
Maglaba ako dyan sa ano lang. Oh.
May tubig kita?
Tanggalin mo na.
may tubig eh.
Walang damit.
Kaya,
Hala, walang tubig, mabulunan.
Walang damit.
kay Jasmine.
Kakaroon si nanay, nagutom si nanay. Gutom na yan, ay.
Ngayon?
Sige, kain na tayo guys. Mauna na kaming kumain. Nagutom na ang life.
Bio, kabio, bolbit sarap bi.
Kain na kami. Let's eat!
Sarap bi. Kami biya, samit biya, samit biya, sarap bi.
Kain na tayo.
No.
So, ayan guys, kakain na kami ng pizza.
Aray ko. Wala. Gisingin mo na yung dalawa.
Hindi ah.
Gising na si Duana.
Pimples attacking.
Sino? Duana, gising na. Wala, halika na, nak.
Kain tayo.
Gising na pintos Daniel buhay mabugtaw.
Busy na kumain
Nakali ka na, be.
ng
Bugtaw ang tos Daniel.
pizza at saka ice cream.
Hindi ko masupatan.
So, kain muna kami ng pizza at ice cream, guys.
Abo, kung isda nga to, yung ka kuling ni kundi ko.
So, mga pimples na yan.
Ewan, di ko napansin. Wala naman ah.
Wait lang.
Wala naman ah.
Guys, good afternoon. Dito kami sa Alcantara Baywalk. As you can see, this is the Alcantara. For the vlog ang person, mga grabe sila, oh. Nahiya talaga sa akin kasi vlog ako. Tingnan naman, ang kalma ng dagat. So, yun ang kanilang, ano, pier something doon. Ano tawag dito, Toy? Ja? Ah. Baywalk daw. Sa Baywalk Alcantara. Nagdayo dahil dya sa Baywalk. So, mga time is 5 something. Yan. Ang langit is ganyan ang langit. Sorry, masama ang boses <laughs> kasi medyo may sipon. So, ayan. Tapos yung bundok daw doon, pag may nakikita kayo doong bundok, romblon-romblon daw at saka Sibuyan. Hindi lang makita kasi dahil cloudy. Cloudy ang panahon. So, ayun. Tapos doon makikita yung mga bangka. Tapos yan, may bangka. Tsaka ganyan yung baras nila. Sand. Ayan. May bundok. Yan, greeny. Oh. Tsaka, so, dito kami kakain mamaya sa area na yan. Diyan kami nagpark. At saka yan, yung pinsan ko at yung kapatid ko. Grabe, nahiya sila guys kasi nagbablog ako. Ayaw nilang lumapit sa akin, no? Grabe sila! So yan, may mga hagdan pababa-baba. Kung gusto mo bumaba dyan sa may dagat area, mostly dagat talaga yung mga vlog ko kasi talagang malapit kami sa dagat. Ang Romblon kasi is napapalibutan ng dagat at saka isla, pure isla at saka doon ang area. Wow, may ibon pang lumipad. So, ayan, ang ganda, di ba? Oh my guys, oh my God guys, may tugtog pala, may music. Baka makopyright ako. Oh my gosh! So, ayan. Yung pinsan ko at saka yung kapitbahay namin. Ayan.
Papasok kami dito sa area na to kasi kakain kami. Ay na, papasok na kami sa area. Ano ba yan? Papasok na kami dyan.
Marie, pabinit. Makasipa ka.
Diyos ko! Mabanggaan pa tayo, may aksidente. Diyan. Hindi ko alam. Masarap daw yung pagkain dyan. Pero mahal. <laughs> So, dyan yung area. May second floor. Parang may tree house. Diyan. Sana guys, andyan na kami sa loob. Wow, so super, super pretty. Grabe talaga. Ayan, may pailaw na siya. Super ganda paggabi. Kaya dinayo-dayo talaga dyan kasi maganda, maganda talaga dito kasi maganda yung ambience, tsaka romantic, at tsaka masarap dito kasi may <laughs> pagkain. Masarap din daw yung pagkain pero di ko alam, di pa kami nakapag-order na kami, waiting lang sa aming order. So ayan yung ano niya, paligid. Ang ganda no, puro ilaw kasi talaga. Ang ganda niya paggabi. Ang daming kumakain din. Ngayon hindi pa, pero mga maya-maya marami yan pupunta, papasok. So ayan ang mga kasama ko nung pumunta kami dyan. Pinsan ko at saka kapatid ko. So ayan yung aming drink is buko. Buko shake. Kasi yung pinsan ko bawal sa soft drinks kasi mayroon siyang sakit na UTI. So that's why buko shake. Yan yung mga kasama ko. Yan yung kapatid ko. So ayan na nga, tapos na kaming kumain. So, ang chika is, hindi namin nagustuhan yung order <laughs> namin na sisig. <laughs> That's it guys. Tapos na kaming kumain. Bye-bye! Sa vlog na ko niya. Bye-bye. Uwi na kami.
Oo, lapit lang nga.
Oh.
Tan, picture ko tan. Bala to ito. Hindi ba eh? Hindi mo konti daw. Diyan ka sa kabila. Ano, night mode lang. Eh, ito rin. 1, 2, 3.
Diyan kami kanina, that area. That one.
Na.
Cellphone ko. Kada, din banda.
Diyan. Tsaka ba?
Diyan?
Parang iwan. Kadlaw yun. <laughs> Oh my God, kadlaw.
Ako toy, picture toy.
Ay, mapabanwa pa kamo? Ay, dami. Hi guys, uwi na po kami. Hello. <laughs>
<laughs> Ang ganda na lighting dito.
Dapat tayo yung pag-picture nila yung nakamata no? At no? Nakamata no? Ayan.
Ikaw ba?
Hindi ko na, okay ko ilagay na picture.
Shift ko. Tapos na yung Bluetooth.
Sige, ikaw Bitoy.
Ano picture?
Yan toy, oh. Isa pa.
Ayaw eat? <laughs> Ano ba?
Wait, wait.
Ano?